If they don't see you, if they don't know you, they will not buy from you. Alright, if you are starting a small business right now, you need tools. So kung makikita natin, no, marami na negosyo, walang tools. Kaya hindi tumatagal ang negosyo. Yes, maaaring kumikita tayo, pero 3 months, 6 months, hindi siya nagiging long term. Kasi meron tayong hindi ginagawa o may kulang na tools para tumagal ang negosyo natin. Alright, so ngayon pag-usapan natin ano ba yung 7 tools na kailangan mo. First, you need business plan. Yes, for 3 reasons. First, para alam mo talaga ano ba talaga binebenta mo. Kaya minsan hindi tayo makapag-focus, makakoncentrate sa tinatawag nating core. Kasi hindi mo talaga, ano lang ba talaga yung linya mo? Ano lang ba talaga yung ibebenta mo o what services? Nakasaad po yan sa business plan natin. Second, para alam mo sino talaga yung market mo. Sinong bibili, sinong pagsisilbihan natin, sinong bibigyan natin ng services natin. And third, paano nga ba kikita talaga ang negosyo natin? Ito po yung tinatawag na streams of income. Para ma-identify mo din kung isa lang ba yan, dalawa, o kung isa lang, pwede mong dagdagan. Yan ang importance po na meron tayong business model. And ang business principle na sinusunod natin dyan is you need clarity. Alam mo, yung mga nagtagumpay po sa negosyo, yung mga nagsilaki sa negosyo, simula pa lang may clarity na sila. Pag wala tayong clarity, dyan na tayo nagsasayang ng marketing expenses natin, dyan tayo nagsasayang ng mga gastusin natin in launching different activities. Second is, you need market research tool. Yes, ito yung mga simple lang naman. Huwag tayong mag-shortcut. Pwede kang mag-observe, pwede kang magbasa, pwede kang mag-interview ng ilang tao, pwede kang pumasyal sa marketplace, pwede ikaw mismo experience mo yung gusto mo simulan na negosyo. So, meron tayong research. Meron tayong mga criteria, may pamantayan tayo na sisimulan natin na tamang negosyo. Ang purpose po nito is, of course, para maintindihan natin yung market natin. Paano ba sila mag-spend ng pera? Ano ba talaga yung gusto nila? So, ang business principle natin is fit principle. Ibig sabihin po, ang i-offer mo lang talaga sa tao is what they need, not what they want. Mas mabibili yan kung kailangan nila kaysa sa gusto lang nila. So, paano natin malalaman yan? Through market research. And number 3 po na dapat natin meron tayo, number 3 na tool. Pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po tayo, Givers.
Sa lahat ng mga gusto magsimula ng kanilang negosyo, kung gusto mo ng coach, pwede po tayo mag-online or face-to-face. PM mo lang si Doc. Yan po ang aking personal FB. Let's go, <laughs> let's go. Number 3 po, dapat meron tayong branding kit. So like, dapat meron tayong kulay, dapat meron tayong logo. Mga simple lang. Like ngayon, pwede ka namang magpagawa ng logo. Nakikita ko sa Facebook, ang dami natin pwedeng lapitan para tulungan tayo sa logo natin, yung visual image natin. So, ang purpose po niyan is para sa ating identity and consistency ng ating message. Para pag nag-branding ka, alam mo, ito na official color nyo, ito yung logo nyo, ito yung, kung gusto mo maglagay ka ng tagline, yan po ang yung branding. Ang business principle na sinusunod po natin dito is, people will buy the feeling before the product. Tandaan natin, ang branding po, may kasama po yan, touching the emotions of your prospect or your clients. Kaya napakahalaga na may branding ka. Napakahalaga na alam mo ang kulay mo, may mga psychological explanation po yan, alam mo yung image mo, and alam mo kung ano yung message mo sa tao. Kasama dyan yung kwento mo, what is your story, ano yung gusto mong itulong, what is your mission, what is your vision. Right? Next, number 4 is financial tools. Napakahalaga din po niyan. Huwag natin baliwalain yan. So, yung mga example, dapat meron tayong notebook, meron tayong calculator. <laughs> Kaya yung mga nagpapa-quote sa akin, sabi ko dapat may calculator. Yes, meron tayo sa cellphone. Pero it helps na meron tayong pang-compute talaga. Meron tayong Excel forms or other forms na mas makakatulong sa atin para mag-compute tayo ng kinikita natin, mag-compute ng mga expenses natin. Alright? Ang purpose natin para matrack natin hindi lang ang income natin. Matrack mo din mga expenses mo, ang profit natin. Pati lahat ng expenses sa business mo dapat natatrack mo. Ang business principle po natin is what gets measured gets managed. So kung di mo natin nalilista, hindi natin na ma-manage. Example, hindi mo nililista yung expenses mo, hindi mo malalaman na sumusobra ka na pala dito sa area na to. So hindi mo na siya na ma-manage because you don't monitor. Okay? Dapat nakalista, nakasulat para na ma-monitor natin, na ma-manage natin. Next is marketing tool. So, pwede ka merong physical and meron kang digital. Dalawa na po yan ngayon. Hindi na pwedeng isa lang. Lagi na po may kasamang digital. So, make sure you have your page. Hindi naman kailangan mag-hire ka ng social media manager mo. One of your employees or ikaw mismo, ikaw mag-start ng FB page. Alright? So, dapat meron kang printer, meron kang supplies. Malaki po ang maitutulong niya sa business natin. Ang purpose is to help you reach and retain your clients effectively pag meron tayong mga marketing tools. And business principles, visibility principle. Napakahalaga po yan. If they don't see you, if they don't know you, they will not buy from you. Yun lang ang simple logic po niyan. Kaya dapat lagi tayong nakikita, nararamdaman tayo, alam na nag-e-exist ka.
Number 6 is productivity system. Ito po yung kailangan i-drawing natin yung structure natin, yung flow ng transaction natin, flow ng activities natin. Saan nagsisimula ang produkto natin, saan nanggagaling, naka-drawing. Pag dumating ang mga raw materials mo, ito yung ginagawa, then ito yung output. Or pag may kliyente ka, anong approach mo, then kanino mag-e-end. Pag may nag-inquire sa page mo, ano yung initial na sagot natin, sino sasagot, and paano engagement, hanggang sa ma-close natin ang deal. Sabi ko nga po sa aking mga seminars, dapat ready tayo sa 7 touch point. Kasi ang tao, hindi yan agad-agad bumili. May mga touch points po muna. And normally, meron po yan 7 touch points. Okay? Ang purpose is to keep your daily operations organized. Para organized ka, hindi nasasayang yung kliyente na nag-inquire kasi hindi nasagot, and hindi na nasasayang yung inventory natin, hindi nasasayang mga raw materials natin. Organize tayo. The business principle is efficiency principle. Work smart, not just hard. So pag meron tayong sistema, it's one of the indicators you are a smart business owner. <laughs> Number 7, last natin is mentorship team or support. So dapat meron tayo. Pwede family mo, pwede ka may mentor, or pwede ka may kaibigan. Kasi you don't do it alone. Sabi ko nga po, do not start alone. Dapat meron tayong kasama. Ang purpose, para meron tayong kasama for accountability and may wisdom tayo nakukuha. Lalo doon sa mga nauna na sa atin na nagtagumpay na sa business nila. And the business principle is growth principle. Learn faster from others' mistakes, not from your mistake. Hindi na kailangan magkamali muna tayo. Nakita natin mistakes ng iba, yung mistakes ng mga tao sa paligid natin. Nakita natin ang mistakes ng iba, so hindi na natin dapat gayahin yon. Yung mistake na yon, hindi na dapat makarating pa sa'yo. Alright? So, ang conclusion natin is master these tools and principles. Then after that, pag na-master mo to, what will follow? That is profit. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po delivers.